Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Marcos Evangelista at shout out kay Philiones Nelson.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kasunod ng tingin ni Han Sanchen, wala sa likod nilang apat. Kahit ang mga pulang ulap na iyon ay hindi nagkaroon ng kaunting bakas nito. Wala bang, wala sa likod nito? Nagdududang tanong ni Ivory. Halos 100% ang tiwala niya kay Han Sanchen, ngunit sa sandaling ito ay hindi niya maiwasang magtaka kung si Han Sanchen ay nasa ilalim ng sobrang pressure at gumagawa ng mga random na akusasyon. Ang nangyayari sa likod niya ay ganap na normal, at walang mali na makikita. Sa lalong madaling panahon pagkatapos naming umakyat sa bundok, nagsimula kaming pakiramdam na kami ay binabantayan, at sa puntong iyon, sinabi sa amin ng aming subconscious na ang taong nakatitig sa amin ay malamang na nasa bundok, tama. Ang mga bundok ay maaaring makadagdag sa sitwasyon sa ibaba, at ang mga tao sa kabundukan ay higit na kaaya-aya sa pagtatago, sa makatuwid, mula sa isang lohika at sentido komon na pananaw, ang gayong paghatol ay natural. At karagdagan, may mga pulang ulap sa itaas ng aming mga ulo sa oras na iyon, kaya mas naramdaman namin na ang mga tao o bagay na nakatitig sa amin ay nasa itaas namin. Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Tumango ulit si Ivory. Pero may posibilidad ba na nasa likod natin ito mula simula hanggang dulo? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. 3,000, may mga pulang ulap sa harap natin pero hindi sa likod natin, parang may mga tao sa harap pero walang tao sa likod natin, hindi naintindihan ni Ivory. This is the genius of it. At first, hindi ako naloko sa trick niya. Later, after I attacked these red clouds continuously, nadiskubre ko na baka naloko niya kami. Nakangiting sabi ni Han Sanchen. 3,000, medyo naguluhan ako sa sinabi mo, naguguluhang sabi ni Ivory. Ngumiti si Han Sanchen at sinabing, napakasimple. Pagkatapos ay tinuro ni Han Sanchen ang kanyang mga paa at sinabing, nakikita mo ba kung ano ang nasa ilalim ng aking mga paa?
Kahit na siya ay nasa angkan ng demonyo, at kahit na ang araw sa itaas ng kanyang ulo ay pula rin ng dugo, mayroon pa rin itong liwanag pagkatapos ng lahat. Sa makatuwid, sa ilalim ng liwanag, nakikita lamang ni Han Sanchen ang sarili niyang anino sa ilalim ng kanyang mga paa. Ito ang iyong anino. Tumango si Han Sanchen, tama na, pag-isipan mo ulit, ano kaya ang mga pulang ulap na iyon? Matapos marinig ang sinabi ni Han Sanchen, naunawaan na ngayon ng matalinong Ivory na ito ay medyo hindi makatwiran. Bigla siyang nagising, ibig sabihin, ang mga pulang ulap na iyon ay talagang anino nito. Pinuri siya ni Han Sanchen at sinabing, oo, ang isang batang lalaki ay maaaring turuan. Agad na naunawaan ni Ivory na hindi nakapagtataka kung bakit patuloy na binomba ni Han Sanchen ang mga ulap kahit na alam niyang wala nang natira matapos silang magkalat. Sa oras na iyon, naisip niya, random na umaandar ang Han Sanchen na iyon dahil sa sobrang kaba. Kung iniisip ito ngayon, ito ay ganap na dahil siya ay nasa isang antas, ngunit si Han Sanchen ay nasa ibang antas. What? I've said it so accurately, gusto mo pa bang itago? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Sabi niya kung bakit wala siyang napansing problema sa ilalim ng kanyang mga mata, ito pala ang lalaking ito ay nagtatago sa likod niya, at ang pangunahing layunin ni Han Sanchen sa simula ay ang magpatrolya sa harapan, bagamat nasisilaw din niya ang paligid, ngunit sa mga oras na iyon ang focus ay higit sa lahat sa espesyal na lupain tulad ng mga bundok, ngunit ang hangin sa likod niya ay talagang natangay ng hindi man lang tinitingnang mabuti. Haha, this world is huge and all things are vast, therefore, all things should grow and compete, but after the baptism of time and years, it was the human race that finally ruled this continent. Kung bakit ang mga tao ay maaaring mamuno sa mundo. Sa katunayan, binigyan mo ako ng isang sagot na nagbibigay kasiyahan sa akin. Obviously, napakatalino ng utak ang sagot. Magaling ka. Hindi nagbahagi o nagpakumbaba si Han Sanchen, at mukhang napakalmado, gayunpaman, sa paghusga sa iyong tono, dapat ay ibang lahi ka kaysa sa akin. Siyempre, ito ang lupain ng mga demonyo, paano ako magiging tao? That's not certain, paano kung may makilala akong matandang kaibigan sa ibang bansa? Sagot ni Han Sanchen. Haha, natatakot akong ma-disappoint ka. Sabi ni Han Sanchen, okay, you and I should be polite, so please show yourself, otherwise, if I find you, malamang pangit ang sitwasyon. Hindi imposibleng magpakita ako. Wala akong sekretong itatago, pero para sa iyo, maaaring hindi magandang bagay ang pagpapakita ko. Oh, alam mo ba ang pangalan ko? I don't know, hindi pa ako humihingi ng advice. Umiiyak ako aba, sako na. Nang marinig ang pangalang ito, kapwa kakaibang nagkatinginan sina Han Sanchen at Ivory.
Siyempre, hindi na kailangang magsabi patungkol sa Han Sanchen, siya ay hindi mula sa mundong ito sa simula, at siya ay wala sa mundong ito sa mahabang panahon. Sa paghahambing, maaaring mas marami ang alam ni Ivory kaysa sa kanyang pinagmulan tungkol sa kanyang pamilya. Gayunpaman, mula sa mga mata ni Ivory, kitang-kita ni Han Sanchen na kahit siya ay sobrang nalilito sa oras na ito. I have disappointed you. I actually let you not know my name, however, I am not tipid, human, what is your name? Lumingon si Han Sanchen at tumingin sa hangin sa kanyang harapan, maaaring hindi gaanong mahalaga ang aking pangalan, ang aking apelyido ay Han at ang aking ibinigay na pangalan ay Sanchen. Anong sabi mo? Ikaw, Han Sanchen ang pangalan mo. Malakas ba ang pangalan ko para malaman mo? Medyo mahirap intindihin si Han Sanchen. Kahit na siya ay gumawa ng isang pangalan para sa kanyang sarili sa ilang mga laban at ang kanyang reputasyon ay dapat na matunog sa maraming lugar, maaaring hindi ito masyadong epektibo para sa mga tao o halimaw sa antas na ito. Lalo na, sa tuktok nitong tigang na bundok. Lahat ng bagay sa mundo ay nakatala kapag sila ay isinilang, at kapag sila ay namatay, sila ay nakatala. Ang mga mortal ay tinatawag itong siklo ng buhay at kamatayan, na tinatawag ding aklat ng buhay at kamatayan. Para sa akin, ito ay isang talaan lamang ng mga bagay na dapat kong malaman, mahinang sabi nito, daan. Pagkarinig nito, hindi napigilan ni Ivory at Han Sanchen na magtinginan sa isa't isa, hindi masabi na ang tinatawag na kalamidad na ito ay talagang medyo malubha. Alam ang buhay at kamatayan, alamin ang tadhana. I didn't expect na may ganito kalakas na nilalang na nakatago sa labas lang ng primeval forest na ito, gulat na sabi ni Han Sanchen. Ito ay talagang isang bagay na hindi niya inaasahan. Total katatapos lang niyang makipag-away sa kalaban niya sa kagubatan kaya wala dapat Panginoon o malalaking bagay sa paligid. Lalabas sila sa ugali upang makita kung ano ang nangyayari dito, o pipiliin nilang magtago sa loob ng isang tiyak na saklaw bilang pag-iingat, upang hindi makaranas ng hindi nararapat na sakuna. Parang naghahadyas ng malaking bato sa tubig, kahit papaano hanggang sa tahimik ang dagat, mahirap makahanap ng malaking isda malapit sa lugar kung saan itinapon ang bato. Tsaka, kung may makapangyarihan man dito, dapat sinabi sa kanya ng maaga ni Luo Jin. Ngunit hindi pinaalalahanan ni Luo Jin ang kanyang sarili. Ipinapakita nito na malamang na hindi alam ni Luo Jin ang pagkakaroon ng tinatawag na kalamidad na ito. Haha, hindi naman ako palaging nag-exist dito pero lagi akong nag-exist dito, basta ayokong malaman ng mga tao ang existence ko, walang makakaalam ng existence ko, kahit alam kong iba ang kakayahan mong makita.
Ang mundo, maluwag niyang sabi. Narinig ni Su Yingxiao ang pangungusap na ito sa pagkalito, ngunit naunawaan ito ni Han Sanchen. Sa madaling salita, hindi ito ang kanyang permanenteng tirahan, ngunit isa sa mga tirahan nito. Tulad ng mga clay na katawan ng mga Diyos at Buddha sa mundo. Ito ang tunay na kahulugan ng laging naririto, ngunit hindi laging naririto. Makikita na dapat big winner ang kaharap ko. Kung hindi, ito ay ganap na imposible na magkaroon ng gayong paggamot. Then I know you exist, isn't it an honor? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Everything is determined, since God sent me here, there must be a purpose. Before I knew who you were, I was actually a little confused. I didn't know if you are an enemy or a friend, sabi ni Hu. Then I dare to ask, magkaibigan ba kayo o magkaaway? Parehong kaibigan at kaaway, sabi nito. Para sa Han Sanchen, ang mga kaibigan ay kaibigan at ang mga kaaway ay mga kaaway, walang ganoong bagay bilang parehong kaaway at kaibigan. I'm sorry, Han Sanchen has always been so clear about love and hate, matigas na sabi ng ugali ni Han Sanchen. Okay, that being the case, let me tell you straight away, according to the record of life and death, I am here today to collect your life, one of you have reached the end of your life, and you should follow me back somewhere, sabi ng kalamidad. Nakasimangot si Han Sanchen, isa ba sa kanilang apat ang nakatadhana na mamatay? Pei Yuan, Pei Mo, o Ivory at kanyang sarili. Ngunit kahit na sino man iyon, imposibleng tanggapin ni Han Sanchen ang ganoong resulta. Tapos parang magkaaway tayo. Nang matapos magsalita si Han Sanchen, diretso niyang itinapat ang kanyang chi sa kanyang mga kamay at naglagay ng poster na handa sa isang malaking laban anumang oras. Para sa kanya, hinding-hindi niya hahayaang kunin ng sino man ang mga tao sa paligid niya, kahit sino pa ang taong ito, wala siyang pakialam. Maaaring hindi masyadong magaling si Han Sanchen sa anumang bagay, ngunit tiyak na isa siya sa pinakamagaling pagdating sa pagprotekta sa kanyang mga kaaway. Kung gusto mong kunin ang aking mga tao, subukan mong tapakan ang kanyang bangkay. Nang matapos siyang magsalita ay inilabas ni Han Sanchen ang panguaks gamit ang kaliwang kamay. Ang pinakamahusay na paraan upang harapin ang mga bagay na hindi maintindihan ay ang gamitin ang iyong makakaya at ang mga tamang bagay. Ang panguaks ay malinaw na ang pinakamahusay na pagpipilian, sa hindi pagkasira nito, kahit anong antas ka ng halimaw, imposibleng harangan ito. Sa makatuwid, hindi na kailangang ipaliwanag ang layunin ni Han Sanchen sa paggamit ng panguaks. Nang makita ito ni Ivory, hindi niya namamalayan na pinrotektahan niya ang dalawang bata sa likuran niya. Sa sandaling nagsimula ang labanan, kung si Han Sanchen ay isang general na matapang na naninangil, kung gayon siya ang nagtanggol sa likuran.
Malaki ang pagkakaunawaan ng mag-asawa. Nilabas pa ni Han Sanchen yung panguaks, parang hindi na kailangan pag-usapan. Mahinang sabi ni Fu. Siyempre naman. Malamig na sinabi ni Han Sanchen, walang puwang para sa negosasyon sa bagay na ito. Dahil hindi natin ito pag-uusapan, hindi natin ito pag-uusapan. Matapos bumagsak ang mga salita ng kasawian, handa na si Han Sanchen para sa pagtatanggol, ngunit pagkatapos ng ilang sandali, hindi na siya naghintay ng anumang pag-atake. Hindi napigilan ni Han Sanchen na matigilan, anong ibig mong sabihin? Bakit hindi ka kumilos? Kapag sinabi kong walang diskusyon, ibig sabihin kailangan nating kumilos. Kapag sinabi kong walang talakayan, hindi ba ibig sabihin ay kakalimutan na natin? Pagkarinig ng sagot nito, halos matamba si Han Sanchen at tumawa ng malakas. Higit sa lahat dahil sa isang larangan ng digmaan sa antas na ito. Hindi niya kailanman pinangarap na may biglang direktang aatake sa buong tinatawag na. Sobra na iyon. Halatang hindi inaasahan ni Ivory ito, yun lang. Ano pa? Kumunot ang noo ni Hui sa pagkalito at sinabing, hindi ako ang mang-aakit ng impyerno, at hindi rin ako lalaking mukhang kabayo, mamatay ka man o hindi, ano ang kinalaman nito sa akin? Ang sagot ay napakamakatwiran, ngunit iniwan nitong ganap na hindi makapagsalita si Han Sanchen. So may I ask, ano ka nandito? Hindi ba nakakatuwa? I am just a recorder and a knower, some of you have reached the end of their lifespan. I am just telling you, napakaraming tao na nagbago ng buhay laban sa kalooban ng langit, gusto ko bang mamatay muna ang bawat isa sa kanila? Parang medyo galit ang tono ni Hui. Dahil wala siyang balak na umatake, halatang mas relaxed ang posture ni Han Sanchen. I dare to ask, paulit-ulit mong sinasabi na ang isa sa atin ay umabot na sa katapusan ng kanyang buhay, sino ang taong ito? Tanong ni Han Sanchen. Silang apat ay nasa mabuting kalusugan, at siya at si Ivory ang may pinakamataas na antas ng paglilinang, kung may mangyari man na hindi inaasahan, dapat masense agad nilang dalawa na may mali sa katawan nila. Para naman sa Pimo at Piyuan, bagamat medyo mababa ang pagtatanim ng dalawang bata kumpara sa kanila, sila ay bata pa at hindi dapat umabot sa katapusan ng kanilang buhay. Dahil hindi ko intensyon na ilayo ang taong ito, hindi mahalaga kung sino siya. Hindi napigilan ni Han Sanchen na umikot ang mga mata, malinaw naman, kapag itinanong ko sa iyo ang tanong na ito, ito ay hindi isang tanong kung ito ay mahalaga sa iyo, ngunit isang tanong kung ito ay mahalaga sa iyo.
Pero mahalaga sa akin. Man, kung tatanggihan mo ang hinihiling ko sa iyo, bakit mo hinihiling na sagutin ko ang hinihiling mo sa akin? Isang pangungusap ay halos himatayan si Han Sanchen sa galit. Si Han Sanchen ay palaging ang tanging tao na pumupuna sa iba, sa hindi inaasahan, si Han Sanchen mismo ay hindi nakaimik ngayon. Kung gayon hindi na kailangang pag-usapan ito. Medyo nanlumo na sabi ni Han Sanchen. Katulad ng sagot mo, sabi ni Ho. Hindi napigilan ni Han Sanchen na umikot ang mga mata. Okay, kung ganon, wala na tayong dapat pag-usapan, may gagawin ka pa ba? Kung hindi, can we each own way? Pansamantalang tanong ni Han Sanchen. Sa katunayan, si Han Sanchen ay nahihilo sa sandaling ito, at ang bagay ay tila biglang natapos sa puntong ito. Gayunpaman, ang buong bagay ay tila medyo nakaka-relax at malaya. Hindi naman pwedeng sa ganong pagkakataon, or under the so-called arrangement, in the end, you just don't have to discuss it, and then everyone goes their own way, ganun lang ba kasimple? Ito ay medyo palpak, mukhang posible, ngunit hindi ba ito masyadong nagmamadali? Sabi ni Hu. Nang marinig ito, ipinahayag ni Han Sanchen ang kanyang malalim na pagsang-ayon at gustong tumawa. Matapos itong gawin sa mahabang panahon, ito ay nalilito gaya ko. O iba ang pinag-uusapan nyo? Nakakatawa at galit na sabi ni Han Sanchen. After hearing this, matagal na hindi umimik si Wo, hanggang sa nagtagal ay parang nagmuni-muni siya. It's not that we can't talk about other things, but what are we talking about? Han Sanchen smiled, syempre hindi ka makakaisip ng awkward na usapan, paano ba ta? Gabi na, may opinion ako, what do you think? Sabi mo, sa ating planeta, mayroong isang napakatanyag na kultura, ginagamit natin ang kulturang ito upang malutas ang mga bagay na mahirap lutasin o mahirap pag-usapan. May ganitong kultura pa ba? Sa totoo lang, ang ganitong uri ng kultura ay dapat na karaniwan sa lahat ng tao, ngunit ito ay mas laganap sa aking bayan. Nagtataka ako, anong uri ng kultura ang maaaring magkaroon ng gayong alindog? Mahinang tumawa ng mahina si Han Sanchen at hindi nagmamadaling ipaliwanag kung ano iyon, sinenyasan niya ang kanyang mga mata sa mga apprentice at ivory upang humanap ng medyo patag na lugar na mauupuan, mag-set up ng isang stand o kung ano paman, at sinimulan ang kanilang cooking show. Wala pang isang sandali, ang karne ay naglalabas na ng bango sa ilalim ng apoy ni Han Sanchen, hindi alintana kung siya ay tao o isang multo, hindi niya maiwasang maglaway nang maamoy niya ang amoy na ito. Ganon, ganon. Ito ba ang tinatawag na kultura? Bagamat halatang amoy paghamak ang kamalasan, halata rin na may bahid ng kasakiman.
How can this alone become a culture? In other words, it is a culture, but it is definitely not a culture of chatting. Pagkasabi nito, naglabas ng bote si Han Sanchen sa kanyang mga braso. Sa pagbukas ng takip ng bote ay agad na tumama sa iyong butas ng ilong ang masaganang aroma ng alak. Ang bagay na ito at ang bagay na ito ay tinatawag kong kultura. Alak at masarap na pagkain ay natural na bumubuo sa tinatawag na kultura ng alak. Bagamat hindi naman ito isang magandang kultura, mayroon din itong makapangyarihang kahulugan. Maaari itong mabilis na paikliin ang distansya sa pagitan ng mga tao, at sa ilalim ng impluwensya ng alkohol, ang komunikasyon ay maaari ding gumawa ng isang hakbang na mas malapit. Wala bang kasabihan sa mundo, kung hindi ako lasing, paano ka magkakaroon ng pagkakataon? Bagamat ito ay isang bahagyang walang kwentang biro, ito ay aktwal na naglalarawan ng ilan sa kahalagahan ng kultura ng alak sa pagtataguyod ng komunikasyon. Subukan. Pagkatapos magsalita ni Han Sanchen, ginalaw niya ang kanyang kamay at lumipad ang bote ng alak na may kasamang kapirasong karne. Maya-maya, ang alak ay nakasabit sa isang lugar sa ere, at ang karne ay nakasabit din sa isang lugar. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, nagsimulang mawala ang laman at napuno rin ang bote ng alak. Paano? Tanong ni Han Sanchen. Kayong mga maliliit na tao ay medyo matalino sa iyong mga kasanayan, masarap. Sabi ng kalamidad. Marahan na ngumiti si Han Sanchen, kumuha ng isang piraso ng karne para sa kanyang sarili, at sabay inom ng alak. Ngayon, ano ang pag-uusapan natin? Ang lalaking ito ay parang baguhan sa lipunan, nakaka-awkward agad yung mga sinasabi niya tapos hindi mo alam kung paano sasagutin. Ngumiti si Han Sanchen at sinabing, wala kang kailangang gawin, uminom ka lang at kumain kung ano ang mayroon ka. Walang sinabi si Hua, pero halatang hindi rin siya tumutol. Para sa Han Sanchen, bagamat mabisang kultura ang kultura ng alak, ang lahat ay paikat din at unti-unting proseso, diretso niyang sinabi sa Hui kung ano ang susunod na gagawin, kaya mas mabuting hayaan siyang sundan siya at natural na makarating doon, hakbang. Sa lalong madaling panahon, ang alak ay higit sa 30 at ang pagkain ay higit sa 5 lasa. Hindi lang medyo nahihilo si Han Sanchen sa pag-inom, pati ang sakuna ay tila medyo lasing. Gayunpaman, ang dami ng alak na ito ay malinaw na hindi magdudulot ng labis na pagkahilo sa mga magsasaka o mga bagay na may ganitong antas, maaaring mas angkop na ilarawan ito bilang bahagyang pinausukan. Ito ay talagang kawili-wili. Medyo nasiyahan si Hua, I like your wine culture very much, so, all kinds of creatures could be quite dissatisfied with people dominating the world, but to me, any race that reaches high status wala akong galit sa kahit na sinong individual, dahil naniniwala ako na kung sino man ang makakatayo sa posisyong iyon ay dapat na may mataas na kakayahan.
Hindi lang mabilis ang pag-iisip mo, pero napakaselan din ng trabaho sa mga kamay mo, marami na akong nakain, at siguradong nasa tamang listahan ang pagkain mo, and this wine, haha, the more I drink, the more I drink, want to drink. Pagkarinig sa sinabi niya, binato ni Han Sanchen ang isa pang bote ng alak. Alam na alam ni Han Sanchen na talagang gumana ang kanyang diskarte, kahit papaano ang sako na ngayon ay gusto ng alak at karne, kaya hanggat ang oras ay tama, lahat ay maaaring makipag-chat ng magkasama. Maraming tanong si Han Sanchen at gustong itanong sa kanya ng maayos. Pagkaraan ng mahabang panahon, ang kamalasan lamang ay nakakonsumo na ng hindi bababa sa 5 bote ng alak, na tila ang pinakamahusay para dito. Na-curious ka bang malaman kung sino sa inyo ang nag-expire na? Tumango si Han Sanchen, oo, mas mabuti kung handa kang sabihin sa akin.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!